Alright, welcome back to our channel. Ito muli sa RP Max Vlog. Sa mega love shoutout po sa ating lahat guys, mga kaibigan, mga kalingap. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Naway nasa mabuting kalagayan po ang lahat guys sa mga panahong ito. So ito po guys, no, bago po natin gawa ng komento, panoorin muna natin sandali itong maiksing video clip na ito. Okay? So ito po yun.
Bro, number bro, number. 21. Uy, 21. Truth! Truth yan bro, truth. Truth daw siya eh. Truth daw siya bro.
Truth ako!
Oh, truth. Bro, truth daw siya.
Ako, bro, ano? Matagal na kita nakasama sa mga tabing dagat. Nag-usap tayong dalawa lamang. Ito, sagutin mo bro, ito ng tunay ah.
Oh.
Alam ng Panginoon kung ano nasa puso ko. Ito ah! Naka-move on ka na ba kay Joy?
Ano yung tanong mo, Bads?
Grabe naman!
Dan, dapat na din si Dan.
Okay na bro!
Hirap. Hindi kasi ganun kadali yun.
So yun guys, no, nakakatawa. Dahil yung gusto po nilang gawin ni Kalingap David ay hindi po yung, ika na hindi po siya ang namimili. Pinilit lang po nila sa kanya na truth yan bro, okay? Kaya na natatawa tayo doon sa reaction ni Kalingap David Vlogs na nag-cooperate din naman po siya, pero yung expression niya na nakakatawa po, no? Sabi niya, truth. Truth daw ako, truth ba ako? Hindi ko alam, truth pala ako. Okay, so kung tatanungin talaga siya, siyempre pipili siya. Truth or dare, okay? Or gagawin niya pag dare kung ano pong gusto nilang ipagawa. Pero pinilit po nila sa kanya na truth kasi nga meron silang gustong itanong kay Kalingap David. At dito tayo, ikaw na guys yung nagulat, okay, na no choice naman si Kalingap David kundi sabihin kung ano talaga yung totoo, okay, dahil alam po ni Kalingap Ayan, okay, kung ano ang totoo dahil nag-uusap pala ito sila, okay. At dito natin nalaman guys na totoo pala na si Kalingap David ay ika nga, hirap mag-move on. Ika nga, ibig sabihin, may gusto po talaga siya kay Joy. Natatawa po tayo dyan at nagulat na inamin ni Kalingap David na hindi basta-basta makapag-move on. Ika nga, talagang na kinamaan siya. Ika nga, na in love siya ika nga kay Joy. Dahil sino ba namang hindi ba in love guys? Siyempre no, dalaga si Joy, ikaw naman binata. Eh, maganda si Joy, okay? Actually, sa totoong usapan, kung talagang desidido si Kalingap David habang dalaga si Joy, pwede naman po niyang ligawan. Kahit na sabihin natin may tambalan sila ni Kalingap Dan, Hindi naman po yan kasal. Ika nga, ang isang babae guys, no, sa mga lalaki, okay? Ang isang babae, pag gusto talaga ng lalaki, hanggat hindi kinasal yan doon sa kanyang boyfriend, kahit na may boyfriend, no? Kahit na engaged, minsan hindi pa natutuloy doon sa napa-engage nila dahil nga po biglang ika nga nagpakasal sa iba. Nangyayari po yun. Ang pinupunto ko po dito guys, kung talagang desidido si Kalingap David, pag-graduate na po si Joy, sana hintayin niya ng pag-graduate si Joy at doon niya ligawan ng seryoso, okay? Hanggat hindi naman naging mag-on, mag-boyfriend, mag-girlfriend, si Kalingap Dan at saka si Joy, ika nga pwede niya pong ligawan. Pero siyempre, pag dumating ang panahon, nagka-relationship ika na si Joy at saka si Kalingap Dan, eh siyempre ibang usapan niya. Ika nga maghanap siya ng iba at yun ang liligawan niya. Although, pwede naman yung ligawan. Pero siyempre, respeto na lang kay Kalingap Dan, kaibigan mo, bakit mo naman ligawan yung girlfriend niya? So, ganun lang po iyon. So, yun po guys ang ating konting reaction, pang good vibes na reaction. So, yun na po guys ang ating konting reaction. Maraming salamat po sa inyo lahat, sa inyo walang sawang suporta, pag-comments, pag-likes, pag-shares, at lalo-lalo na po sa hindi pag-skip ng ads, ay maraming salamat sa mga silent viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat guys. Ingat po tayo, kung nasaan man tayo. God bless everyone. I love you all. Bye-bye.